Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Bumalik si Clara sa kanilang lumang bahay sa bayan ng San Gregorio matapos ang 5 taon ng pagtatrabaho sa Maynila. Balo na siya at dala ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Mio. Tahimik ang baryo, malayo sa ingay ng lungsod. Pero may kakaibang lamig na tila bumabalot sa hangin sa tuwing sasapit ang gabit hapon. Isang gabi, habang nag-aayos si Clara ng mga gamit, napansin niyang may itim na pusang nakatayo sa bubungan. Nakatingin ito kay Mio habang naglalaro sa may hagdan. Hindi ito gumagalaw, hindi rin nagkukurap. "Pusa lang yan, ma," sabi ni Mio. "Kanina pa yan nakatingin sa akin." Ngunit may kutob na agad si Clara. Ang mga matatanda sa San Gregorio may paniniwalang huwag kailanman hayaang makapasok ang itim na pusa sa iyong bahay, lalo na kung gabi ng kabilugan ng buwan. Kinagabihan, napanaginipan ni Clara ang isang babaeng nakasuot ng itim. May mahabang kuko at mapupulang mata. Nakadapa ito sa bubungan ng bahay habang sinisilip ang bintana ni Mio. Nang subukan niyang isara ang bintana sa panaginip, biglang lumundag ang babae at naging pusa. Nagising siya ng pawisan. Habol ang hininga. Pagbaba niya ng hagdan, nakita niya si Mio nakatayo sa sala at tahimik na nakatitig sa pintuan. "Ma," bulong nito. "May boses sa labas," sabi niya. "Labas ka na, Mio. Maglaro tayo." Kinabukasan, napansin ni Clara na tila iilan lang ang bata sa paligid.
Nang makausap niya si Aling Tersing, isang matandang kapitbahay, ibinulas nito ang kwento. Simula pa nang dumating ka, Clara, may 3 bata nang nawala. Puro gabi, puro malapit sa bahay niyo. Lagi raw may pusang itim na nakikita malapit sa mga nawawala. Dito niya naalala ang matandang kasabihan sa baryo. Aswang na pusa ang di mo maririnig humuni. Hindi ito natatakot sa tao, kundi pinagmamasdan ka para tikman ka. Bumisita si Clara sa matandang manggagamot sa kabilang baryo, si Lola Sabel. Dala niya ang larawan ng pusang nakita sa bubungan. Napatingin si Lola Sabel at biglang nanlaki ang mata. Kilalang nilalang yan, si Isay. Isang matandang aswang na nagtatago sa anyong pusa. Tagapagbantay siya ng dugo ng mga bata. Kumikilos lang yan tuwing may kabilugan ng buwan. Nagbigay siya ng babala. Pag narinig mong naglalakad ang pusa sa bubungan, kahit walang ingay, huwag kang lilingon. Dahil baka hindi na pusa ang tinitignan mo. Ilang araw pa lang, nawalan na ng anak ang isa sa mga kapitbahay. Si Nene, 7 taong gulang, kalaro ni Mio. Wala raw iniwang bakas, maliban sa basang mga yapak ng hayop sa labas ng kanilang bintana. Nagsimulang maniwala si Clara na hindi ordinaryong hayop ang itim na pusang iyon. Nang gabing yon, pinabantayan niya si Mio sa kanyang silid at binantayan niya ang labas. 2:00 ng madaling araw, narinig niya ang kaluskos sa bubungan.
At sa pagtingin niya sa bintana, nakita niyang may pares ng pulang mata sa dilim. Hindi ito mata ng pusa, kundi ng isang nilalang na nakangisi. May mahahabang ngipin at dila. Mabilis na sinindihan ni Clara ang kandilang may langis na pinagbabasbasan ni Lola Sabel. Nang tumama ang liwanag sa nilalang, napasigaw ito sa sakit. Muling nagbalik sa anyong pusa at tumalon palayo. Ngunit hindi pa ito tapos. Kinabukasan, dinugo ang pinto ng bahay ni Clara. Parang may sinakripisyo roon. Nagdesisyon siyang umalis kasama si Mio. Pero bago siya makalabas, pinaralisa siya ng isang malamig na hangin. Nakatayo sa harap niya si Isay sa tunay niyang anyo. Matandang babae, maitim ang balat, walang mata, at may buntot ng pusa. Sa akin na lang ang anak mo, Clara, kapalit ng kapayapaan mo. Ngunit umatras si Clara. Hinampas ang nilalang ng bote ng basbasang langis at sinindihan ito ng apoy. Nagsisisigaw si Isay habang natutupok at muling nagbalik sa anyo ng isang pusa, sunog at naghihingalo. Ilang linggo matapos ang pangyayaring yon, tuluyan nang iniwan nina Clara at Mio ang baryo. Ngunit bago sila tuluyang nakasakay ng jeep palabas ng San Gregorio, may narinig silang mahinang ungol. Mula sa likod ng puno, isang kuting na itim ang lumitaw. Walang mata, tila bagong silang. Nagtama ang tingin nila ni Clara at napalunok siya ng laway. May bahid pa ng aswang ang paligid. Sa bagong tinitirhan nila sa kabilang probinsya, sinimulan ulit ni Clara ang tahimik na buhay. Ngunit isang gabi, habang binubuksan ni Mio ang bintana ng kanyang bagong kwarto, tinawag siya ng isang mahinang tinig.
Mio, laro tayo. At sa bubungan ng katapat na bahay, may nakatayo na namang itim na pusa. At wala itong anino. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.